Hello guys, welcome back sa aking channel guys. Yan, may panibago naman na naman tayong uh, video guys. At ito i-share ko sa inyo guys tungkol nitong uh, uh, may nawawalang uh, digger, ika nga. So dito sa area guys, inanarit ko sa inyo lahat ng uh, kaganapan dito guys, o yung history niya. So mapapansin natin guys na meron siyang maliit na ilog o dry creek dyan sa ibaba. Tapos uh, pansinin niyo yung lupa, nagka-erod-erod po, uh, may mga guho na lupa, may mga gumuho at may mga butas-butas guys. Ayan. Ito, itong una, ayan, may butas siya. Tapos bandang ibaba, banda rin dito sa kabila, sa pakanan guys. So iskanin natin yan mamaya, uh, bago natin siya iskanin, uh, shout out muna tayo sa ating uh, mga loyal na followers. Shout out to Jonathan Sindol and uh, Rex Alipo. And then shout out din sa ating ka-T H, T H Hub. And uh, shout out din kay Bisdak Treasure Hunter. Ayan po guys. So shout out na rin sa lahat ng aking subscribers sa YouTube. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ayan po guys, ikwento ko itong uh, lupa. Pansinin niyo guys na meron siyang malaking guho o nagbabar down po siya guys. Ang kwento nito guys, ayon dito sa may-ari, itong kanyang lupain ay inuupahan po ng uh, ginawan ng uh, tinamnan ng uh, sugar cane o yung tubo kung tawagin dito sa amin guys sa Bisaya. So ayan guys. So nung panahon ng uh, may tubo ito o yung sugar cane, meron daw ditong uh, naghuhukay na nakaw po, nakaw na paghuhukay. Tapos yung kanilang kotse ay nandun sa itaas sa may kalsada po iniwan. Tapos na-discover lang ng may-ari dito guys na pa, uh, pa-harvest na, going harvest na yung sugar cane. Napansin niya nung nag-harvest na sila guys na merong mga guho-guhong lupa. So tinanong niya yung mga kalapit bahay dito, yung uh, silbing watcher ng kanyang area, uh, sinabi na meron palang nagnakaw hukay dito guys sa lugar. Tapos uh, hindi lang ipinaalam o hindi uh, pinagsasabi guys kasi meron palang isang uh, digger na nawawala dito guys. So yung uh, digger, ayon naman sa aking uh, theory, uh, baka nga ay naka-hits yun o nakatangay ng isang item tapos lumayas na. Pwede rin ganun guys.
Sapa nga namad-an.
Pero uh, tinanong-tanong ko dito, sabi rin ng, ng taga rito guys, pwede rin nabaon dyan sa ilalim. Kasi nga gumuho ito eh, tatlong, tatlong uh, area na gumuho, tatlong uh, site na gumuho. O ito guys, uh, pansinin niyo itong uh, may uh, uh, kahoy guys na nasusunog. So dito daw banda yung old tree, sabi nga nila. Tapos mula dyan sa old tree, ayan, yan yung old tree na yan.
Aman kini. Kini siya. Sunog na.
Uh, kung uh, gagamitan natin ng kompas, papuntang uh, three five seven degree north.
Tara tara ni hulpa do. Bar down. Tumang
Ayan po guys. So dyan naghuhukay yung nagnanakaw nga ng uh, paghukay kasi hindi nagpapaalam ng may-ari na maghukay sila dyan.
Ah, sa ubos sila nagsugod ana.
Tapos yun, ang sabi-sabi, meron daw isang digger na taga rito na nawala buhat ng sumali dyan sa paghuhukay.
Ah, sod. Imo ni yuta.
So, yun nga ang theory ko guys, posible nga nakatangay ng isang item tapos lumayas na, uh, lumipat ng ibang uh, tirahan, pwede ring uh, nabaon dyan.
So dili pud mamalayan nga kawaton pagkalot kay katubahan man. Okay, tubo man tuaw ra man naghapit lumagit.
So malalaman natin guys sa panahon ng uh, paghuhukay dyan.
Kini kini ila gyapon ning kalot.
So kasi i-recover ito ng may-ari eh. Gusto niya na tapusin o gusto niya hukayin yan.
Mo ba? So,
Pero binabalaan ko po yung may-ari na mag-ingat po dahil nga ay gumuho na yan. So posible pa rin, naguguho pa rin pag uh, huhukayin yan kasi nga yung uh, ang lupa ay naka naka-slant.
so labay nila ilang kinaot diya sa suba. Posible sad gakato kinautan sad dili. Kay nahulpa man.
So sabi pa nga nila, yung hinuhukay daw nila, diyan nila itinatapon sa may ilog kasi pag tuwing tag-ulan ay naaano din at wala silang bakas na uh, pinaghuhukayan o yung mga hukay nila guys, yung debris.
Bakho ilang gamit dili.
So ito guys, uh, panoorin nyo lang hanggang dulo dahil uh, iskanin natin, uh, I hope na nakunan ng husto ng ating cameraman ang pag uh, i-scan natin dito guys.
Ilang target, diri ilang target. Oo, kay diya man sila nagsugod paana. Pa so diri ang target nila, diya sila nagsugod sa suba para di mamalayan unya.
Gamit lang din ng ating uh, Maria Technology. Ito namang Maria Technology natin guys ay nakakatulong po ito sa ilalim ng lupa.
Mas dali ra ang paglabay.
Mapapansin o makikita natin yung uh, erode soil buhat ng uh, paghuhukay o yung tambak na mga lupa, malalaman natin.
Pagkahulpa ani unsa man na hulpa nga kamulo pa silang operasyon o wala na?
At kung meron mang item o yung mga iniwang uh, halimbawa po bara, pala, piko, yung mga kagamitan ng tao guys na, na naiwan dyan sa ilalim, makikita at mapapansin din natin sa ating uh, three D Visualizer by Maria Technology.
Kanang isa unsa man na lahi man pod. Diri ra siguro sila niagi niya nahulpa diri. Basin kana ilang target ang wala reference ra na siguro.
So keep on watching na lang guys at i-fast forward ko na lang para hindi po masyadong mahaba yung ating uh, video.
Kani dire? Ah, dire.
Fast forward at wala na po akong uh, voice over.
Mo scan ta dire.
So keep on watching na lang guys and God bless you all.
So ayan guys, matapos naming mag-scan doon sa nag-erode na o, sa gumuhong lupa, yun nga ay may natabunan doon ng isang uh, digger. So dito naman kami sa itaas dahil dito sabi ng may-ari, dito yung uh, napakalaking puno ng uh, kahoy guys. Tapos yun nga, sinunog nila yung kahoy na iyon. Ito na lang, maliit na yung uh, natitira. Yan, dito po sa bandang likuran ng aking uh, kasama guys. Ayan, yung uh, tapat ng aking iniscan. So, sinubukan ko, baka nga ay uh, may giveaways dyan. So, mapapansin nyo dyan yung ating uh, scanning result mamaya. Baka makita ng ating uh, video man. So, i-share ko rin sa inyo guys. So, ito guys, uh, idagdag uh, ko sa inyo na pag-share. Dito sa iniscan ko na ito, ginamitan ko siya ng uh, compass, yung sa cellphone apps lang na compass na ginamit ko guys. Mula rito, papunta doon sa gumuhong lupa, yung ang may hinuhukayan, ay uh, three five seven degree north, papunta po ang north. So, ibig sabihin, tumugma po yung uh, nagtitreasure dyan, yung nagnanakaw ng hukay. Tumugma po siya na ito yung ginamit nilang uh, bench marker o mother marker itong uh, old tree. Tapos nga papunta nga uh, three five seven degree north, doon sila naghuhukay. So, ang buong kwento guys ay hindi natin alam o hindi alam ng may-ari dito kung nakahits ba sila, nakakuha ba sila o hindi. Dahil nga itong sugar cane na nakatabon dito guys ay isang taon bago po siya ma-harvest. So, ibig sabihin po yung naghuhukay dito na nagnakaw hukay Pwede rin uh, buong isang taon silang naghuhukay o natapos nila yung uh, kontrata nila guys, ewan ko lang. Basta ang sa akin lang dito guys, uh, chinecheck ko uli kung meron pa bang laman. So ayon naman doon sa ibaba, yung uh, may gumuhong uh, lupa, uh, hindi nakunan ng ating uh, video man yung uh, image kasi nga humaba yung ano, humaba yung uh, video. Tapos uh, medyo mainit po guys. Kung, si ba, kung sa Bisaya pa, bantang kay sa init mi didto. So uh, palubat ang akong uh, cellphone sad nga iyang gigamit og video. So medyo na cut niya. And then sa diri sad siya sa ibabaw guys. Ayan akong gitudlo sa ilaha. So pasensya na kaayo, dili ni gagamit og zoom in ang ato ang uh, video man kay uh, basta lang nga mohawid siya sa atong uh, kamera. And then kuha footage, wala niya gikuhaan og uh, footage ang atong uh, result image. Pero uh, sabihin ko na lang sa inyo ang naging resulta po ng aking uh, pagsurvey guys, pag-i-scan. Ayan, sinasabi ko dyan sa kanila na dito sa punong ito ay merong uh, malalim na sinkhole o yung uh, kuweba o uh, uh, hukay dito sa punong ito guys. So sa image, hindi lang nakunan ng uh, video, pero uh, nakikita ko dito may butas itong sa ilalim ng puno. Malamang ito yung uh, daanan o dinadaanan ng uh, nagbaon o yung mga Hapon guys. Dito inilagay, dito nagsimula papuntang north. Ayan, papuntang north. Pwede ring dito yung tagusan o yung exit guys. Ayan, abangan nyo na lang po sa part two nitong ating video. Medyo mahaba na po. Thanks for watching.